May bagong bukas si store dito idol eh. Pasukin so, okay natin. Oh, may bagong bukas si store. Yung bahay namin diyan lang sa bila. Okay. Assalamualaikum. Egg uh, one piece is come. Egg nine. Rey, anak ga wide bus. How much? Wide. Ala ala. Is yes, hata. Material daw, material. Bagong bukas 'to eh. Mga 2 weeks. 2 weeks na siguro. Yan oh. Bili tayo no. Bili natin. May donut 'to. Oh. Donut pero kakaibang klaseng donut 'to. Oh. Delikado yan. Pinapay. Huwag hmm, ninyo nang kumandarihan. Oops! Yung ginutangan no kasi natin daan sa kabila. Malayo. Sa kabila. Dito tayo sa susunod ba utang. Tama malapit lang. Right. Wala pa gaano yung ulam ko. Dilis ngayon. Yari na naman yung ibang lahi sa akin mamaya. Kasi buksan mo yan. Atrasan na naman sila. Yan no. Alright. One real na ko. Ito so, soft drinks, bihira lang nga sa drinks Suminom na soft drinks pag eh, may okasyon Ngayon, bili-bili, di na po bibili Bayaran natin Umar! Oh! One real eh Bayaran natin one real Hai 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 Usah hai hai nih bisa minyak banyak nih Kurang yang mandi ratu ini. Wak, benerin hey, itu, huh? benerin. Ada, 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 ha? ada, <tik> no? lah hot Censor mix Video kasama ang ating lamunan kasi inuubo-ubo tayo ano, mayroong kan din yan no? sinapay no? popcorn no? itong mahirap kainin na to popcorn na to kasi ano, luma na so dito na rin na pusing video malit lang to na store sarap din yan no? one real isa